Naman, naghahanap na ako ng food supplement na pwede kong pang-araw-araw.
Excuse me.
Ay, tignan mo tong Mom's Love ES1, oh. May vitamins, minerals, malunggay, at taurine. Ay, mukhang maganda yan. Sige, try ko nga.
Nice.
Place order na. <laughs> Mom's Love ES1 Capsule.
Ito yung pang
Mahalagang paalala, ang Mom's Love ES1 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
I am in my teenage era.
Pahangin ko kay alimuot kayo.
I am a dreamer. I am a fighter. I'm optimistic, enthusiastic.
Creative, independent.
I am me.
Support your kids to stand out. A friendly reminder to all parents from Stand Out ES4. It has vitamins and minerals. Stand Out ES4.
Sudlanan sa patis. Kay sige kayabo ang akong patis. Pero lahi man akong nakit-an, aquarium man. Wala kanindot sa aquarium pero kamahal, 1.5. Pulos man ni baso eh. Nindot na siya eh. Naitakob. Nice. O sa takob. O ashtray. Unsa ni banga? O nay banga, guys. Kanang nay takob ang ako nga sudlanan. <laughs> Ka-cute.
For love is all that matters on Brigada Love Line. Brigada Love Line. Share your thoughts. Let it out. No matter how young, no matter how old. Let it be told. On Brigada Love Line.
Brigada News FM.
One time, the New Filipino Time, 1:45, kabrigada karong tuiga. Isaulog nato ang ika-16 nga anibersaryo ni Power Cells Herbal Capsule. Usa ka tatak na nahimo ng kabahin sa daghang mga pamilyang Pilipino. Of course, ang Power Cells Herbal Capsule. Nahimong kabahin sa atong na inadlaw-adlaw nga pagpangandoy, pagpaningkamot, pagkabot sa atong mga damgo para sa atong kaugalingon ug para sa pamilya.
Bus. Katong gihatag na sa una katong kay Ping.
Karong tuiga, ug karong adlaw, atong paminawon ang official jingle sa 16 years ni Power Cells Herbal Capsule. 16th anniversary ni Power Cells Herbal Capsule. Herbal Capsule.
Oh, Wooden, wooden plate.
Jingle na nagauluhan og tiwala.
Gamay po eh.
Buhay na puno ng laban, mabigat man sa puso, tuloy lang sa paghakbang.
Banga.
May araw na tila pag-asa'y kulang, basta't kailanman di susuko sa daan. Laging hawak, pangarap mong bitbit. Kahit pagod na, humahakbang pa rin. Kasama mo kami, di ka nag-iisa. Sa bawat hamon, tayo'y magkasama. Salamat sa tiwala sa 16 na taon.
Ay. Plastic man. Plastic.
Sa mga luhang umaasa
Pero kani cute. I-end sa ni nako, guys, kay magpili kog maayo, guys. Bye, guys.